Guys, may naglalako ng isda at saka suman. Ito yung suman. Ito yung isda, guys. Grabe laki oh. Yan. Ala, kakat. Na, <laughs> nahagbong.
Ano na lagi ay.
<laughs> Nahagbong. <laughs> Asan na yun? <laughs> Lalaki yung isda, guys oh. Ayan. I-ano namin yan guys, sabawan. Habang nandito kami sa Camotes, sige. Ano, seafoods kasi fresh pa siya. Oh, tumalon pa nga nung hinawakan ko. <laughs> Yan, anong anong klaseng isda ba ito, Manoy?
Tuli mangko man na day nga dagko.
Oh, mangko na. Anong paano natin lutuin yan? Sabawan?
Magsabaw magsugba.
Asugba.
Sinugbaw eh mga
Oh, yan. E, ano daw, sabawan daw namin at saka iihaw. Ayan. Yum yum yung ulam namin. Kahit hindi ako marunong mamingwit, mayroon akong isdang malaki. Yan. Okay.
Nandili na mga
Hi guys! Good morning! Uh, welcome to my channel, Gemma Talabok. Ito na yung ano guys, binili ko kahapon na isdang tulingan. Inano namin, inihaw na lang namin, imbis na sabawan. Sabi kasi nila, masarap daw yung uh, inihaw. So, inihaw na lang namin. Ayan. Tatlong piraso. Yung isa siguro mano, isang kilo siguro to, no?
Hmm, kilo ka na.
Kulang. Oo, mga ano to guys. Ah, uh, eight hundred, eight hundred twenty.
Pila yung bayaran? Kilo na.
O, eight hundred twenty yung, yung apat na piraso na yan, eight hundred twenty.
Alan isda.
Pero okay lang kasi talagang fresh na fresh. Hindi yung gaya sa city na fresh tingnan pero frozen, galing na pagka-frozen. Ito kasi hindi pa ito na ilagay sa freezer. May ice pero hindi siya ano, frozen. Ah, uh, hindi mo baliktarin naman na naman yung pambaliktad sa naman oy.
Ibali na na.
Oh, nabali na na. Ang galing.
Wala man, di naman na siyang pilit basta ikaw nga bali bali-bali na ba?
Oh. Yan yung isda guys. Masarap yan kasi uh, mataba siya.
Ulo.
Lalo na tong isa oh, grabing ano nito oh. Masarap yan isawsaw sa suka na may tuyo at saka kalamansi mano yun oh.
Hmm.
Yan. Yan na lang ang nilitson namin kasi wala kaming, mayroon <laughs> kaming ano pala, mayroon din kaming litson na order. Pero para sa akin mas healthy ang isda kaysa litson baboy. Yung litson baboy kasi nakaka-high blood pero masarap. <laughs> Oh, tignan mo si Manoy oh, ayan. Taga baliktad. <laughs> Oo. Alabakal yung kanyang kamay, oh, kasi hawak-hawakan lang niya sa ano. Magkano, tagjis?
Ano, Jis? Ano man? Ito ka mama ni mo eh.
Yan yung ulam namin ngayon tanghalian, guys.
Wala ko'y kwarta dire.